So ito na nga mga HubbyBees, good morning! <laughs> Kasama ko si Lindy na nag-birthday kahapon.
Hello po.
Belated happy birthday, Lindy.
Thank you, sir.
Wala kaming stock sa ref. So today, mamamalengke kami kasama si Lindy. First time mo, di ba?
First time po.
First time yan sumama.
<laughs> Excited ako.
Tingnan mo naman, oh, naka-lipstick.
<laughs>
<laughs> Nagpabango ka ba? Yung binigay ko pabango sa'yo?
Nagpabango.
Oh, di ba? Nagpabango din siya.
Bango lang.
Anyway kasi, pupunta, uh, si Hubby David pupunta ng U S sa Sabado. Tapos ako naman magsi-Singapore. Kaya walang maiiwan dito uh, na bibili ng food. Kasi hindi marunong mag-drive si Ate Rose. <laughs> Hindi kasi pupunta kami palengke para mamili ng maraming stock ng ref. Kasi one week lang naman ako mawawala. So, pupunta kami ng palengke ngayon para bumili ng maraming maraming food para meron silang kainin dito for one week. So, for one week ang bibili natin.
Si Justin po kasi napuyat.
Puyat si Justin, hindi makakasama. <laughs> Damihan na lang natin ng food, Ate Rose, para marami kayong food dito.
Opo.
Okay, let's go!
Okay po.
So bago kami pumasok ng palengke, bumili muna kami ni na Ate Rose at Lindy ng buko juice dito kay Cons Buko. Cons Buko ang tawag sa kanya kasi barangay kagawad siya dito sa may San Jose. Sa kanya ako bumibili ng buko kapag gumagawa ko ng buko salad. After namin uminom ng buko juice, eto, naglakad na kami papasok ng palengke. Sa may bungad ng palengke, may nakita ako nagbebenta ng sigarilyas. Hindi pa ako nakapagluto ng ganyan kaya gusto kong itry. Bumili na rin kami ng mga talong kasi ang gaganda ng talong dito. Tapos sabi ko kay Ate Rose, kumuha na rin siya ng mga sibuyas kasi magaganda rin yung sibuyas niya. Pumunta na rin kami sa suki ko na nagbebenta ng baboy at marami kaming binili kasi nga isang linggo akong mawawala. Bumili ako ng maraming liempo, pata at saka ng pork ribs. Dumaan din kami sa binibilhan ko ng isda at tamang-tama ang daming fresh pampano ang favorite fish ko. Bumili ako ng apat na malalaki. Tapos nag-request si Ate Rose kasi gusto raw niya magsigang ng bangus kaya ito bumili kami. Buti na lang may naabutan pa kami. Pag-uwi namin ng bahay, agad namang inayos ni Ate Rose tsaka ni Lindy lahat ng mga pinamili namin. Sabi ko sa kanila magluluto ako ng ginataang sigarilyas para sa lunch. So ito na nga mga HubbyBees. Tapos nang mag-ayos uh, ng mga pinamili namin si Ate Rose tsaka si Lindy. Ngayon, magluluto naman ako ng lunch namin. At may nabili kami sa palengkeng sigarilyas. Yan. First time ko magluluto ng sigarilyas kasi nung nakita ko sa palengke, sabi ko, ay, parang hindi pa ako nakapagluto ng sigarilyas. Kaya gagataan ko lang to. Tama-tama may gata kami sa freezer. Hindi kami nakabili kanina pero magigisa lang ako. Gagataan ko lang yung sigarilyas. Yan. Magagisa lang ako ng bawang. Pag nagigisa ako, laging maraming bawang. At siya nga pala, ang kapartner ng sigarilyas namin ay ito. Galunggong. Yan. Perfect na kapartner ng ating sigarilyas. Mabilis lang lutuin to. Gisa lang tayo ng bawang and then sunod na natin ang sibuyas. Isasabay ko na rin yung luya. Maglalagay ako ng luya, gusto ko lang. Pwede naman yatang wala. Pero gusto ko lang meron siyang luya. Ganyan.
Pagkagisa ko ng bawang sibuyas tsaka luya, lalagyan ko na ito ng gata. Galing sa freezer namin, sayang naman. So, gagataan lang natin yung ganyan. Tapos, titimplahan lang natin yan mamaya at pakukuluin. And then, tsaka natin lalagay ang sigarilyas. Yan. Ganyan lang. May yellow-yellow pa kasi galing freezer. Kaloka. Ah, ayan. Ako dito. Kaloka. Sana magkasya. Pag nagkulang, hindi ko alam kung saan dadagdagan ng ating gata. Kaloka. Yan. Papakuluin lang natin ng very light. And then, timplahan na natin ng dalawang tablespoon ng patis siguro. Yan. Tapos mamaya, dagdagan na lang natin ng um, more gata. Kasi kakaunti yung gata natin. Dadagdagan ko pa ng gata yan mamaya. Tapos, lagyan na din natin siya ng siling green para medyo maanghang ng konti. Yan. So, pakukuloyin ko na lang mamaya yan. Tapos lalagay ko na yung sigarilyas. Nakalimutan ko palang lagyan ng paminta. Kaloka. Yan. Lagyan natin ng very light na paminta. Pwede na yan. Tapos, lagyan na natin yung... Ah, yan. Malapit na siya. Lalagyan na natin ng sigarilyas. Pabot nga ako, Justin. Yan. Lagyan na natin tong sigarilyas. Yan. Ayan. Dahil kulang ang gata, dagdagan natin siya. Wala na kaming fresh. Kaya nasa pack na lang ang ginamit ko. Yan. Tapos, sana maging masarap. Medyo masabaw. And then, tatakpan lang natin yan for about five minutes. At habang niluluto natin ang sigarilyas, magprito na tayo ng galunggong. Itong mga, mga galunggong maliliit mas gusto namin para super lutong, kahit pwede mong kainin ng ulo. Diba? Mahilig kasi kami sa galunggong na malutong na malutong. Saka ang gusto ko talaga yung maliliit. Para mas uh, masarap kainin.
Kain pati tinik.
Ha?
Kain pati tinik.
Kain pati tinik, diba? Kasi sa pag sobrang lutong, diba?
Yung ulo.
Ulo kain. Yan nga, sabi ko nga, ang ulo kinakain. Ah! Yan. Luto na ang ating galunggong. Ayan, luto na yung mga maliliit na galunggong. At yung ating sigarilyas, luto na rin. Ayan. Pwede na yan. Kakain na tayo.
Sarap.
Wala si Hubby David, pumunta ng airport kasi susunduin niya yung mother-in-law ko, si Mama Mali. Ano, Justin? Ang lasa ng ating lunch for today's video. Ang lasa?
Hindi ko pa na. <laughs> Sabi niyo, tikman muna bago ano.
Ano to? Ano to? Yung sigarilyas?
Tapos, manyaman.
Ah? Naka, naka, ginagaya mo si Ate Rose. <laughs> Manyaman. Di ba, Lindy, ano? Ginagaya ko. Ako sasabihin mo namit. Diba? Kain na. Kain na tayo, Lindy. Si Ate Rose, tawagin mo na, ha?
Opo.
Ah, ayan. Tikman niyo na. Lindy, anong lasa? <laughs> Malutong ba ang gulay?
Ano lasa?
Malutong po.
<laughs> Ang sigarilyas. Binili natin kanina sa palengke. Masarap naman.
Sobrang sarap, sir.
Ah, sobrang sarap to, Ate Rose. Hala. Si Ate Rose naman.
Parang ngayon lang po kayo nakapagluto ni Steve, sir.
First time.
Ginataang sigarilyas.
Oo, madali lang palang lutuin.
Pero,
Ang tawag yung ano?
Gin- Ginataang
Kalamismis. Ah,
ngayon
sigarilyas yan.
sa atin.
lang din ako nakatikim nito.
Ha?
Mm.
Asan nga matinikman?
Oh.
Ano, lasa, masarap.
Napakasarap po.
No, napakasarap naman ngayon. Walang ano, isda, Ate Rose. Ayun, oh, daming isda.
Ano pala?
Akala ko sasabihin niya, lami kaayo.
Dami natin, ang dami ng isda eh. Masarap yung pag malutong, kinakain pati ulo.
<laughs>
Opo.
Diba?
Ulo mo na. Mm.
Ay, lutong.
Sobrang lutong, sir.
<laughs> Oo.
Wala pong matitira sa aso. <laughs> Sarap.
Ubusin natin yan. Apat na tayo kakain, wala si Hubby David, tsaka si Monay.
Lami kaayo.
Kain na po.